Mga kababayan, isang malaking balita ang yumanig ngayon sa mundo ng social media: ilang sikat na personalidad at influencer, binura na ng Meta ang kanilang Facebook pages. Hindi lang basta dahil sa violation, kundi dahil sa isa sa mga pinakamainit na isyu ngayon, ang illegal na online gambling. Oo, narinig nyo ng tama. Mismong Meta, ang kumpanyang may hawak ng Facebook at Instagram, ang kumilos. At hindi lang ito basta crackdown, ito ay tugon sa opisyal na hiling ng mismong gobyerno ng Pilipinas. Ayon sa ulat, dalawampung pages ng mga kilalang influencer ang sabay-sabay na tinanggal dahil sa umano'y promosyon ng ilegal na sugal online. Kasama sa mga tinanggal sina Boy Tapang, na may five point five million followers, si Sachzna Laparan na may halos ten million followers, si Kuya Lex T V, at maging si Mark Anthony Fernandez. Malalaki ang pangalan, malalawak ang reach, pero kahit ganun kalaki ang kanilang following, hindi sila nakalusot. Ayon sa grupong Digital Pinoys, na siyang nagsumite ng report kasama ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, matagal na raw nilang binabalaan ang mga influencer na ito. Binigyan pa raw sila ng pagkakataon para kusang tanggalin ang mga promo content na may kinalaman sa ilegal na sugal. Pero ang masaklap, marami raw sa kanila ang nagwalang bahala. Akala siguro ng iba, wala lang yon. Bluff lang daw ang babala. Pero ngayong tanggal na ang kanilang mga page, malinaw ang mensahe, hindi na palalagpasin ng gobyerno at ng social media platforms ang ganitong uri ng irresponsibleng content. Hindi ito simpleng issue ng pagpo-promote. Kapag ikaw ay isang influencer na may milyon-milyong sumusubaybay, ang bawat salita, bawat video, bawat post mo, may epekto. At kapag ginamit mo ang impluwensya mo para hikayatin ang tao na tumaya sa mga ilegal na sugal online, kahit papajoke o casual lang ito, isa na itong uri ng pananabotahe sa kinabukasan ng maraming Pilipino. Isipin mo, may mga estudyante, may mga O F W na ang hirap-hirap ng kita, natutong tumaya dahil nakita nila sa Facebook o TikTok na parang ang dali lang manalo. Pero ang hindi nila nakikita, ay ang masaklap na katotohanan, mas marami ang natatalo kaysa nananalo. At kung ang sugal ay wala pang lisensya o hindi kontrolado ng gobyerno, mas delikado. Wala kang habol, wala kang proteksyon. Kapag natalo ka, goodbye na lang sa pera mo. At kung ang dahilan kung bakit ka nainganyo ay dahil sa isang influencer na pinagkakatiwalaan mo, mas masakit. Ang C I C C ay nagsabi na may mga show cause order nang ipinadala sa mga influencer na hindi sumunod sa deadline. Ito ay legal na dokumentong nagtatanong, bakit hindi ka dapat kasuhan? At kapag hindi sila nakapagpaliwanag ng maayos, maaari silang harapin ang criminal complaints. Kaya kung iniisip ng iba na ang pagiging influencer ay parang laro lang, nagkakamali kayo. Lalo na kung ginagamit ang platform para sa ilegal na gawain. Hindi porket sikat ka, ay immune ka na sa batas. Hindi lang Facebook pages ang pinag-uusapan dito. Maging ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ay kumikilos na rin. Inutusan na nila ang mga gambling operators na tanggalin ang lahat ng billboard, posters, at ads ng sugal sa mga pampublikong sasakyan tulad ng jeep, bus, tren, at taxi.
Ang deadline, August fifteen. Ibig sabihin, hindi lang social media ang linilinis ngayon, pati ang mga kalsada at pampublikong lugar. Malinaw ang layunin, bawasan ang exposure ng publiko, lalo na ang kabataan, sa sugal. May mga mambabatas na rin sa twentieth Congress na nagsusulong ng mga panukalang batas para i-regulate o tuluyang ipagbawal ang online gambling. May ilan na gustong buwagin na agad ito, habang may iba naman na mas pabor sa mas istriktong regulasyon kaysa sa total ban. Sa kabilang banda, umalma naman ang ilang licensed gambling operators. Ayon sa kanila, hindi dapat isama ang legal na online gambling sa crackdown dahil sila raw ay sumusunod sa regulasyon at nagbabayad ng buwis. Ayon din sa kanila, mas makakabuti raw na paigtingin na lang ang monitoring at enforcement kaysa tuluyang ipatigil. Balik tayo sa mga influencer. Isa sa mga pinakapinag-uusapan ay si Sachzna Laparan. Isa siyang model, content creator, at isa sa mga pinakasikat na social media personalities sa Pilipinas. Halos ten million ang followers niya sa Facebook. Pero kahit ganun siya kasikat, hindi siya pinalampas ng Meta. Ibig sabihin, hindi na ito usapang popularity, usapang pananagutan na ito. Si Boy Tapang naman, kilala sa mga unique niyang content, mula sa pagkain ng exotic food hanggang sa mga nakakalokang adventures. Pero ngayon, ang lakas ng pangalan niya sa social media ay tila nabalewala sa harap ng crackdown na ito. Ang mga ganitong balita ay hindi lang dapat natin panoorin, dapat pag-isipan natin. Bakit nga ba maraming Pilipino ang naaadik sa online gambling? Kasi mabilis ang kita. Kasi madaling subukan. Kasi pinapakita sa social media na parang normal lang ito. Pero ang totoo, hindi ito normal. Hindi ito simpleng laro. Ito ay may epekto sa pamilya, sa kinabukasan, at sa mental health ng tao. Ang problema, maraming bata ang exposed sa ganitong content. Walang filter sa social media. At kung ang mga iniidolo nilang influencer ay nagpo-promote ng betting apps, posibleng maimpluwensyahan silang sumubok din. Kaya ang tanong, saan papunta ang social media content sa bansa natin? Bilang mga Pilipino, may responsibilidad tayong lahat, hindi lang ang gobyerno, hindi lang ang Meta, kundi tayong lahat na gumagamit ng internet araw-araw. Dapat matutong mag-report, mag-call out, at maging mas mapanuri. Para sa mga influencer dyan, hindi lahat ng offer ay dapat tanggapin. Kahit gaano pa kalaki ang bayad. Kasi kung sa huli, mawawala rin ang platform mo, ang pangalan mo, ang tiwala ng mga tao, walang kwenta ang kinita mong pera. At para sa mga manunood, huwag tayong basta-basta magtiwala sa sinasabi ng mga content creator. Magtanong tayo, totoo ba ito? Legal ba ito? Kapaki-pakinabang ba ito? Hindi na tayo dapat maging passive consumer lang. Dapat tayo ang unang naglalaban para sa tamang impormasyon, para sa ligtas na digital space, at para sa makabuluhang content. Sa huli, hindi ito simpleng issue ng social media. Isa itong salamin sa kung paano natin ginagamit ang internet para ba sa kaalaman, sa kabutihan, o sa panlilinlang. At ngayong malinaw na ang posisyon ng Meta at ng C I C C, ang tanong na lang ay, sino pa kaya ang susunod?
Mag-ingat tayo, mga kababayan. Hindi lahat ng flashy ay tama. At hindi lahat ng sikat ay dapat tularan. Ito ang Buzz Pinas, lagi nating isinusulong ang katotohanan, pag-iisip, at responsableng social media.